Hi guys! For today's video ay nagpapalipad ng saranggola ang aking apo.
Halika!
Ano nang nangyari?
Halika, ito na lang.
Ayan, nasa na yung uh, saranggola?
Ay, ay, nalagot na.
Ayun, malayo.
Ay, nalagot na? Ay, hindi pa.
Naasar ko lang.
Asan?
Nabuha na. Alito, alit!
Ay, ayun, ang layo na guys, oh.
Hawak ko.
Dali, sabit-sabit na ba? Ay, naku, paano na yan?
Baka na to. Okay na to.
Ang galing na kapagpalipad.
Mapuputol yung pag ganyan.
Mm, nakatali, oh.
Sige.
Mm. Binuli ko na.
Ay, nako, ayan, oh, oh. Itali mo nang ayusin. Baka mapatid.
Mabilis pa ang pulo. Nandyan na. Ano? Uy!
Wag na.
Hayaan mo na, hayaan mo na. O sige, pataasin mo na. Hanggang pataasin mo hanggang kaya niya.
Sasabit mo.
Hindi.
Hindi sasabit.
Ano, walang sasabitan.
Wala sasabitan. Larga.
Wag lang sa bubong.
Larga, larga.
Paano pag di nalagot?
Hindi.
Nagawa ulit.
Oo, wala gagawa ulit. At, at least, nakapagpalipad ka.
Doon yan naging court. Ay, puputulin ko na to.
No, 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 wag!
Wag! Hanggang gabi nga natin
Ha?
Yan!
yan!
Oo, di ba? At least nakapagpalipad ka ng saranggola. Hindi na guys makikita kasi sobrang taas na guys. Ayun na dun. Napakalayo na. Napakataas na.
Nakabuhay. Nakabuhay dito na
Napakataas na ng saranggola.
Ikaw na, ikaw na. Hindi, ay, tatali ko. Ay.
Masaya siya guys kasi nakapagpalipad siya ng saranggola.
Dapat nasa bubong tayo eh, para walang sasabitan.
Mhm.
No, no.
Da, dali.
Aba.
Sana.
Hmm, ay, ay, natuldok.
Tuldok.
Tuldok na lang kasi nga napakataas na.
Ayun o.
Sige, pataasin mo pa.
Basta sa'yo, ikaw daw, ikaw daw bibili na sinulid.
Ano?
<laughs> Oo naman, magkano lang naman sinulid ah.
Oo, sige. O, di, tuldok.
Trenta?
Ay, ang mahal naman.
Tatlo yun, ano, diba?
Sampu isa.
Sige na, bili. Ayun o.
Nasaan?
Ayun o. Ayun o. Ala, di ko na rin. Ayun o. Ayun.
Wala. Saan?
Sige, panin mo na rin yan.
Ay, ibon. Uy.
Ay, oh, ibon, ibon.
Sorry! Ay, ito lang.
Hindi, malakas na hangin. Dali mo.
Pa pauwiin mo na.
Aba.
Kasi baka malipad na kung saan.
Na, okay lang yan.
Gagawa naman bago.
Sino gagawa?
At least nakapagpalipad ka, di ba?
Ano ba yun?
Naihi.
Ano, tubig parang babae. Hindi ako umihi. Init, init.
Grabe guys, ang katuwaan ng bata. Nakapagpalipad siya ng saranggola.
Matayog ang lipad ng saranggola ni Bente.
Ni Ali!
Maganda ang pangarap ng matandang bungi.
Dapat pangalan mo, Matayog ang lipad. Ano?